Saan kayo?
Ternate, Cavite po.
Ternate. Marami pang isda pala doon.
Opo, medyo malawak-lawak pa rin po ang
Okay. Ano ang pinakasentro ng problema niyo?
yung sentro po ng problema namin, yung panghuhuli po ng maritime sa aming panghanap buhay.
Okay. Ano daw ang dahilan? Ba't kayo hinuhuli?
So, kaya po kami ay sumangguni sa inyo dahil po sa panghuhuli sa amin ng iba't ibang kaso na kung saan-saan kami dinadala. Kalakip ang patunay at mga resibo na katulad ng violation of Section 51 of Municipal.
Sandali. 1651 Municipal Ordinance.
Opo.
No. Anong sinasabi doon sa Municipal Ordinance daw?
Iyan po yung hindi na nila ipinaliwanag sa amin na nung kinwestiyon ko po to kung anong ilalagay nilang kaso, unauthorized fishing daw. Sabi ko, bakit daw?
Unauthorized fishing. Sige. Alleged unauthorized fishing. Okay.
Ito na po yung isang
Mga ilang beses nang nahuli ang inyong members?
marami na pong beses. Sa isang off-season po kami ngayon. Sa isang season po, maraming beses kaming nahuhuli.
Sige, sige.
Alternate na lang ang buong miyembro ko na 100 po.
Sige, sige, sige. Mayroon bang insidente na pagkahuli sa inyo, sabihin na natin nangotong, may pangyayaring ganon?
Doon po sa pangangotong, wala po kaming
Naranasan?
na anuhan pa na wala naman kaming naranasan na hinihingan kami ng pera through ano.
Sige. O sige.
Pero dito sa nararanasan namin problema, kumbaga by documents, pero hindi.
Wala kang kopya ng ordinansa?
Meron po, nandiyan din po sa ipinasa namin sa inyo, kalakip.
Nasaan? Nandito?
Municipal Ordinance, check material ang envelope ng Opo, sa amin din po yung mga dokumento.
Ito ba galing sa inyo?
Ate, ordinance ng Ternate.
Ito, ganito ha. Para malinaw sa inyo. Ako congressman hanggang June 30. Okay? Pero, alam nyo naman, hindi ko rin alam kung paano tayo natalo. No? Eh, pinapaliwanag ko sa inyo ito na noong pulis pa ako, tumutulong na ako. Nagretiro ako sa pulis, tumutulong pa rin. Nag-congressman, diretso pa rin pagtulong.
Walang pinipili. Ngayon, huwag kayong malungkot na hindi na ako congressman, hindi ako nanalong senador. Huwag kayong malungkot. Dahil nandito pa rin yung aming opisina, bukas na bukas para tumulong. Ngayon, sabi nung iba, yung masasamang tao, hindi masasamang lalaki ha, yung masasamang tao, wala nang magagawa yan, talo yan, hindi na yan congressman, hindi yan senador. Huwag kayong maniniwala doon sapagkat ang pagtulong ko base sa batas. Halimbawa, ikaw ay motorista, mali ang huli sa'yo. Hindi pwedeng magmamatigas ang nanunungkulan dahil ang armas na ginagamit natin batas. Ibig sabihin, kahit nakapwesto ka, hindi ka pwedeng magmatigas. Kasi ang ating panangga, batas. Nagagawa nila yan sa iba dahil walang alam sa batas. Ibig sabihin, huwag kayong malungkot dahil hindi mababago. Kung paano ako tumulong noon, hanggang ngayon gagawin ko.
Salamat.
No?
Maraming salamat po naman.
Oo, binanggit ko sa inyo yan para malaman nyo na hindi politika ang pipigil sa atin. At gusto ko rin banggitin sa inyo, ang totoo niyan, ang ama't ina ko, mga kapatid ko, magsasaka. Sino sa inyo ang lumaki sa bahay kubo sa inyo?
Magsasaka po kami.
Bahay kubo. Yung ang bubong ay pawid.
Ang dingding pawid pa rin.
Ang dingding ninyo pawid, kami sa wali.
Sa amin ano, niyog.
Hindi.
Niyog.
Ibig sabihin yung po, di ba palaka, niritrintas po
Niyog.
O kaya
Oo.
namin.
nga, yung sa amin, sa wali, yung kawayang manipis, tapos parang nakabanig.
Ayun, amakan.
Kami talagang nyug.
Ang bintana, walang bisagra, may tali na kawad, tutukodan.
Opo.
Kami ano ng
Yes po. <laughs>
Tapos ang sahig kawayan.
lubid sa ano, kawayan.
Tapos bababa ka sa hagdan. Yung inyong flooring, pagbaba ng hagdan, may semento, lupa.
Lupa.
Pagka tag-araw, malikabok, no? Pag tag-ulan, putik. Yan. Ang lutuan, oo, ang lutuan, yung kaldero, may bato.
Hanggang dito, hanggang dito. Kahoy. O, tatlong bato.
Papatong ang kawali o kaldero, tama? Ang gatong kahoy. Kami, walang kubeta.
Opo.
Hinukay na lupa.
Kami wala po. <laughs> Talagang <laughs> malawak.
Kayo, kung saan-saan din lang, <laughs> kita mo, no? Hindi nagkakaintindihan tayo, ano? Tapos, bata pa ako, nakita ko na Pag nagsumbong ka sa otoridad, sa pulis, hindi ka papansinin. Hampas lupa ka lang eh.
Wala kami.
Ang tingin sa'yo, walang silbi.
At ang siste po, ang naranasan ko rin po, yung tatanungin pa po tayong mahirap na kaya niyo magbayad ng mga ganito, mga dokumentong ganito, oo, magbabayad kayo ng ganito.
Abogado, oo. Parang nagsusumbong ka, ang trato sa'yo, ikaw yung kriminal, ano?
Opo, danas po namin yan.
Oo, yan. Oo. Yan yung dinanas ng pamilya ko noong bata pa ako. Naranasan ko rin na maaresto na walang kaso. High school ako. Huwag kayong malungkot na wala ako sa posisyon. Kasi ang gagamitin natin, batas. Halimbawa, naabuso ka ng pulis. Mayroon diyang Public Attorney's Office. Alam ko na mandato nila. Kaya ako lalapit para sa'yo. Halimbawa, naabuso ka ng pulis. Meron diyang PNP Internal Affairs Service. Pag lumapit ako para sa'yo, hindi sila pwedeng tumanggi. Dahil trabaho nila. Ang mahalaga dyan, tama ang iyong ginagawa.
Opo.
Balik tayo.
Opo.
Di ba kinasuhan kayo?
Opo, dismiss po.
Wait. Respondents having been discharged for violation of... Hindi, ang nangyari ay nagbayad na lang ng multa eh.
Opo. Ito po yung dismiss namin.
Opo, dahil yun po ang
Sa na-dismiss na kaso. Sinubukan po ng isang miyembro namin.
dismiss po yun.
Lumaban.
Opo, dismiss po.
Bali tatlo kayo?
Tatlo
Tatlong
Tatlo kami.
po. Ito po kasama.
miyembro po namin ang lumaban, yan po yung kasagutan na dismiss. Pero hindi pa rin nila i-honor yung dokumento.
Wala pa rin sila tigil.
Yan kasing nagbayad na ano, parang di ba tinuruan na lang na mag-amin na magbayad na para tapos na agad.
Oo. Huli pa rin sila ng huli.
Oo. Kasi yun ang gusto nila nga, na umamin na magbayad na para tapos na agad.
Pero ito, inilaban hanggang sa huli na
Oo, di ba dismiss ka?
Yung nilaban ko talaga yung akin.
Mm. O
Nilaban.
ito po,
siya po talaga
O
ito, yan.
nakaranas.
palakpakan nyo naman.
Yan po yung matapang namin na ano.
Kaso mo po, hinuhuli pa rin kahit may ganyan na.
Pero kahit nanalo na ako, ganun pa rin.
Ang pangako po sa kanya, huwag kang mag-alala,
Kasi hindi na tayo nagkontra.
Nahuli pa rin ulit ako at nagbayad pa rin ulit ako sa Cavite City, 10,000.
hindi ka na namin huhulihin.
Hindi ko lang nadala resibo ko.
Paulit-ulit pong nangyayari eh.
Ulit-ulit.
Ano ang nakikita ninyo na maling ginagawa ng pulis?
Katulad po ng panghuhuli sa amin ng illegal fishing. Anong klaseng illegal fishing? Hindi naman kami nagdidinamita. Kumbaga ang aming ano, hindi naman kami re-rehistro ng aming municipal bilang legalidad.
At kayo ba rehistradong mangingisda?
Opo, may mga ano po kami, kompleto po kami sa permit.
Yes po. Naka-indicate po dyan ang aming prangkisa, may permit to operate kami. Pero pag kami hinuhuli,
Hindi kayo gumagamit ng paputok.
Hindi po, mano-mano
hindi po.
Anong gamit ninyong pangisda?
po. Lambat po.
Lambat lang po.
Sumunod din po kami sa agriculture na sinasabi kung anong mata.
Lambat.
Sinunod po namin lahat nga po ng batas.
In-inspection din po nila yan.
Kasi experience ko po kung nahuli kami.
Pero lahat ng sinasabi ng Maritimes, may papel po akong pinakita. Kaya hindi po kami nakapagbayad.
Okay. Okay. Simplihan natin. Una, nagtitiwala ako sa inyo. Pangalawa, may permit kayo. Ibibigay ko yung tiwala sa inyo. Lalo pa nga, dati akong pulis, masakit aminin, may mga pulis na ang gusto lang masabing may accomplishment.
Oh.
Katulad nung nangyari, Brother Matt, noong
Nasaan na yung sa galing paper na yung binigay ko sa'yo kanina?
June 4,
Hindi,
yung nahuli sa Lucena. Ang umorder ng ibon, inutosan ng, hindi ko sigurado dahil hindi pa kompleto investigation, hindi ko malaman kung asset o yung police umorder ng ibon. Ay bawal yon, yung pagbebenta. Ang nakikita nating mali doon, nag-booking sa Lalamove. So kung kayo ay naglalamove at nag-booking siya dito sa area, isa sa inyo mamalasin. Ibig sabihin, i-accept mo. Pag-accept mo, di-deliver mo. Huhulihan ka ng pulis, kakasuhan ka. Mali yon. Kasi hindi talaga ikaw ang salarin doon. Parang nabiktima ka ng bitag. Okay? Tapos dito, mayroon na kayong patunay. Mabuti yung isang kasama ninyo lumaban sa kaso at na-dismiss. Patunay na mali yung trabaho ng pulis, ng maritime.
Maritime.
So, pagbabasihan ko lahat ng information, yung inyong kwento at yung ebidensya, sabihin na natin medyo lumalamang ang pagpanig ko sa inyo. Okay. Ngayon, ayaw ko naman na kakausapin ko ang maritime na parang nananakot ako. Ganito na lang ang ating gagawin. Huwag kayong mag-alala. Pag nahuli kayo, sinampa ng kaso, siyempre, nandyan na ang kaso. Sagot ko ang piyansa. At dudulog tayo sa Public Attorney's Office para sa libreng abogado. Lalaban tayo ng patas. At kapag nanalo tayo sa kaso, pulis naman ang ating kakasuhan. Sa ganong pamamaraan, mauobliga sila na gawin ang tama.
Bali po ito pong season ito, Congressman, naapektuhan na po kami kasi yung mga tauhan namin, takot na sila maglaot kasi pag hinuhuli nila, dinidetain muna nila, kinukulong.
Yan yung resulta na sila pinaghahanapan ng accomplishment.
Tsaka ang gusto lang naman po ng association namin, hindi para mag-complain sa kanila.
Gusto rin.
Ang gusto lang namin yung malagay kami sa tahimik at yung i-accept na yung legalidad ng aming
Legal na talagang
Hindi.
paghahanap buhay.
Naintindihan ko kayo. Pero pinakamaganda nga, lalabanan natin ang legal.
Totoo.
Batas ang gamit. Kasi pag kinausap ko yung regional chief, dahil classmate ko, masama ang dating.
Mm.
Parang ginagamit kong posisyon. Dahil pag tiningnan mo ang problema sa katulad ninyo, ay hindi nyo alam paano ipagtatanggol ang inyong sarili, di ba? Kaya kayo nandito, di ba?
Opo.
Oo. Ayaw ko naman na magmukha na ginagamit ninyo ko para mambaraso. Batas ang gagamitin natin para sa kanila. Ibig sabihin, pag hinuli kayo, hahayaan natin. Magkakaroon ng court resolution, sasabihin, magpepiyansa, sagot ko ang piyansa para sa inyo. At dudulog tayo sa Public Attorney's Office para sila ang tatayo na libreng abogado. Doon makikita sa labanan sa korte kung tama ang ginawa ng pulis. Ay kung pagbabasehan ko yung inyong mga kwento at itong karanasan niya na na-dismiss ang kaso, magandang pangitain yon. So pag hinuli, kinasuhan, nilaban natin, natalo ang pulis, sasampahan natin ang kaso.
Mm.
Ay minsan,
Yun nga, yun ang nakulang nga sa iyo dahil
Disgrace. Oo.
ay sir, minsan kasi
nakontra, kung hindi tayo nagkontra demanda, kaya paulit-ulit tayong hinuhuli.
sir, halimbawa, ako huhulihin ngayon. Sasabihin agad nila na, o mamili ka, tutubusin mo to ng 10,000 or ikakasuhan kita.
Naintindihan ko naman yung nagtutubos. Dahil iniisip niya, wala siyang kakampi.
Yun ang inisip.
Abala daw po.
Abala, di ba?
Wala, walang pagkain po.
Minsan nalubog pa po ang bangka.
Tapos may mga tauhan po.
Tsaka ano sir, mali rin po talaga yung panghuhuli.
Napuperwisyo pa.
Kasi
Ganito nga, simplihan natin. Malinaw na nga, may mali.
Mm.
Kaya ako, kung gusto ninyo na maputol ang kabuktutan, susunod kayo sa gusto ko. Kasi kaya ganito ang gusto ko para maprotektahan kayo. Kasi halimbawa, hinuli ka, mali ang pagkahuli, tutubos ka. Ah, wala tayong magagawa. Paulit-ulit na lang yon.
Yan ang nangyayari.
Kaya yun na nga po ang ginagawa nila.
Kaya, ang gawin natin, pag hinuli, Hayaang isang pangkaso, sagot kumpiyansa, sagot ng pawang abogado, lalaban tayo.
Yan ang nangyayari.
Yan yung advokasya natin. Hindi tayo papayag na kayo naapi. Dahil ang pulis dapat public servant, hindi perwisyo sa bayan.
Ayun na nga. Hindi pa.
Morning. May truck driver po na taga Cebu. Tumawag po at nahingi ng tulong. Na-impound po ang truck niya sa Manila kagabi.
Okay bro, babalik ako sa office, pakisabi. Tatawagan natin siya.
Yes sir, tawagan ko na lamang po siya. Maraming salamat po.
Okay, bye-bye.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip.